Ayan, update pa rin po tayo ngayon December twenty-four. So kung nakikita nyo, ayan, so may mga panambak po dito bato, lupa. Ayan, so walang tigil pa rin po yung pagtatrabaho ng mga D P W H. Ayan, Region five, Bicol. Dito sa kalsadang nagbibigay ng traffic dito sa bayan ng Lupi. So ginagawa po nga sa ngayon. So nakakaranas pa rin po ngayon ng ah, traffic. Magkabilaan yung galing Maynila at yung galing mga Sorsogon, Bisaya at Bicol. Kung papasok po kayo dito sa bayan ng Lupi, makakaranas pa rin po kayo ng ah, traffic sa ngayon. So tara, punta natin doon sa dulo. So ayan, may, na, may nakita kayo mga katayong Bicol ng mga bato, lupa. So itatambak ito sa ginagawang kalsadang yan, uh, nire-repair na kalsadang yan. So doon tayo sa dulo, tara. Ayan oh. So madami-daming ano to, ah, ano to, ah, panambak. Dami to mga katamay Bicol oh. So ngayong ano na to, ah, araw na to. So ito po, ina-update ko po kayo. December twenty-four na. Yan, update po tayo dito sa ginagawang kalsadang ito. So sir, good morning po.
So itong kabila na yan mga Katambaybicol, ayan may malawak dyan na palayan. So ang tubig dyan ah, minsan tumataas talaga pag malakas ang ulan. So ang ilalim nitong kalsadang ito ah, malambot gawa ng magkabilaan itong palayan na kalsadang ito. So ito na po yung ah, ginagawang kalsada sa ngayon na nire-repair po. So ngayon ah, itong areang to tinambakan na. Dati napakataas nito. Putik, gawa ng walang tigil ang ulan dito mga Katambaybicol sa Bicol. Ayan po. So ito, ah, kahapon talagang wala pa itong tambak. So ngayon, okay na po, tapos na ang tambakan. Ayan, may mga lagay ng mga ah, bakal. So ito po, ah, ah, gumuho talaga oh. Nagbigay itong parting kalsadang ito dito. Ayan, nagbigay po itong kalsadang ito. Nag, ah, ano, gumuho. Gawa na yung kabila na yan. Ano yan? Palayan talaga yung tubig dyan. Pag malaki ang ah, tubig, so lumalambot talaga itong kalsadang ito. Palagi pa pati ngayon umuulan. So ito po, in-update ko lang po kayo mga Katambaybicol. Oh. Nagbigay na itong kalsadang ito, bumagsak na. Oh. Ayan. So itong ilalim ng kalsada po na to, ayan na itong nagguho na to, bumagsak na to. Ah, malambot talaga yung ano niya, lupa niya oh. Malambot yung ilalim. Ayan, kung hindi ito naaksyonan, nako. May posibilidad na yung kabilang ito ah, madamay. Gawa ng ah, yung kabila ah, palayan, ah, yung tubig tumataas dyan. Kaya itong ilalim na to ah, lumalambot.
Sir, shout out! Ayan. So shout out po sa mga masipag nating mga pulis na nagbabantay dito. So grabe ang nakakanasan pa rin po mga katamay Bicol na uh, traffic ngayong araw na to. Kasi ito pong ginagawa ditong kalsada sa bayan ng Lupi. So nire-repair pa po hanggang ngayon. So ito po ang nagko-cause ng matinding traffic pa rin po sa araw na to. Ayan, December twenty-four na po. Ayan, Merry Christmas po sa lahat. Ayan, Merry Christmas sa mga nagbabantay natin dito mga pulis. At sa lahat po ng mga nagbabantay dito sa Municipal of uh, Lupi. Shout out po sa inyong lahat, sa mayor po dito. Ayan, at sa mga nagumagawa na mga D P W H Region five, ayan, Bicol. Salamat po at ginagawa na po itong kalsadang ito kasi itong kalsadang ito, uh, ito po ang daanan papuntang Maynila at papuntang Bicol na madali-dali kung ito po ay hindi na sira. So ayan po, nilalagay na nila po yung mga bakal dito sa tabing ito para itong lane po na to uh, madaanan na.
So ito mga KatambayBicol, umuulan na naman po. Ayan, nakakaranas na naman tayo dito ng ulan sa ginagawang kalsadang ito. So ina-update ko lang po kayo mga katambay kasi ang dami nagtatanong kung gumagalaw ba yung D P W H. So ito po, kitang-kita natin po, uh, nagtatrabaho po sila kahit uh, dispiras na ng Pasko. Ayan, so maraming salamat naman kahit papano uh, itong kalsadang ito uh, inaayos po. So walang tigil po sila. Uh, twenty-four seven na gumagalaw po yung D P W H. Ah! Yan! Shout out pare! <laughs> Oh! Shout out! Oh, sir!
So itong mga sasakyan na itong mga Katambay Bicol, ah, papunta itong Manila. Ayan. So magkabilaan po yan na nakakaranas pa rin ngayon ng traffic sa oras na to kasi itong kalsadang ito ah, nire-repair po ngayon. Shout out! Shout out, sir! Grabe, grabe sasakyan to. Walang tigil pa rin yung mga sasakyan. Galing Maynila itong mga Katambay Bicol na mga sasakyan na to. Mga ano, mga galing Maynila. Ayan. Haba oh. Oh, shout out! <laughs> Go, shout out. Ano, mahaba ba?